Sunod na tanong, Harlene Delgado, A B S C B N.
Usec, good afternoon po. Usec, some lawmakers have expressed disappointment after the president did not mention in his SONA anything about online gambling. How does the palace view this po? And also, uh, kumusta po, Usec, yung ginagawang evaluation ng Pangulo? Are we expecting a policy change on online gambling?
As of now, maganda po kasi—huwag tayo mas, masyadong magpadalos-dalos. Minsan kasi nakikita natin ano ba yung sinisigaw ng taumbayan, pero yung iba, hindi pa po inaaral nang mabuti kung ano ba yung magiging epekto nito sa bayan. Dapat muna po malaman natin saan ba nanggagaling yung kamalian. Doon ba sa licensed online gambling app o doon sa mga hindi lisensyado? So dapat malaman natin saan ba nagugumon ang ating mga kababayan sa sugal. Doon ba sa mga illegal gambling app? Example na lamang po natin, recently, alam natin na ang ana. Ang e-sabong noon nakakapagbigay ng revenue, ng, ng tulong sa pamahalaan. Nung tinanggal po yan, definitely wala na. Pero bakit may e-sabong? So, sino nakikinabang sa iligal na sabong ngayon? Bakit isa pang mambabatas ang nakitaan natin na siyang nagpatunay na mayroon pang e-sabong? So, dapat ito aralin mabuti. Ano ba ang dapat gawin dahil kapag ka nga tinanggal natin talaga agad ang online gambling at maapektuhan naman yung ibang mga lisensyado, makakaapekto ba ito sa tulong sa bayan, sa tulong sa mga estudyante, sa tulong sa mga Pilipino? So hindi po pwedeng magpadalos-dalos ang Pangulo dito, dapat aralin po dahil sa totoo lamang po, ang mga revenue po na ibinibigay ng lisensyado na online gambling ay uh, nakakapagbigay talagang tulong sa mamamayan. So dapat pong aralin at hindi po dapat na ura-urada at mag-uutos agad na tanggalin agad yan. Dapat inaaral po yan. Yan ganyan po kasi ang gusto ng Pangulo. Inaaral bago magpadalos-dalos sa aksyon.